Virgo, makinig ka ng mabuti dahil walang nakakita sa mga isinuko mo. Kahit ang mga taong isinuko mo ito para sa kanila. Hindi nila alam ang mga gabing walang tulog. Ang tahimik mong panalangin. Ang sakit na tinatago sa likod ng iyong ngiti. Matagal ka nang matatag, kaya parang pati ang uniberso ay nakalimot na naghihintay ka pa rin. Pero may pagbabago ngayon, tahimik, katulad mo. Dahil ito na ang panahon kung kailan naririnig ang mga tahimik na sakripisyo. Kung kailan ang hindi masabing sakit ay nagiging hindi inaasahang biyaya. At ang gantimpalang para sa iyo ay muling natatagpuan ang daan pauwi. Kung minsan mo nang ibinulong, may nakakakita pa ba sa akin? Ito na ang sagot mo. Ito ay hindi isang prediksyon. At hindi rin ito isang pangakong ibinigay ng mga bituin na hindi mo naman kayang abutin. Ito ay isang pagkilala. Dahil Virgo, matagal ka nang pasan ang bigat ng iba. Na nakalimutan mo na kung ano ang pakiramdam ng malayang gumalaw. Na tumanggap ng walang guilt. Na magpahinga ng hindi kailangang magpaliwanag kung bakit pagod ka. Ngunit ang uniberso, kailanman ay hindi nakakalimot sa mga taong namumuhay ng may tahimik na integridad. Sa mga nagbibigay ng walang inaasahang papuri. Sa mga nagpapagaling ng iba habang tinatago ang sariling sugat. Sa kulturang Pilipino, ang tawag natin dito ay kakayanan, ang tahimik na kakayahang magtiis. Ang patuloy na pagharap. Ang patuloy na pagbibigay kahit walang bumabalik. Ngunit ngayon may kakaibang nagsisimula. Isang di nakikitang sinulid ang humihila sa iyong enerhiya. Hindi dahil humiling ka, kundi dahil handa ka na talagang tumanggap. Hindi sa pagiging mas maingay. Hindi sa pagiging mas malakas. Kundi sa pagiging mas banayad. Mas bukas. Mas nakaaliin sa gantimpalang noon pa para sa'yo, ngunit kailangang maghintay. Hanggang sa handa na ang iyong espiritung maniwalang maaari talaga itong mangyari. Hindi ito tungkol sa pagiging ibang tao. Ito ay tungkol sa pagbabalik sa bahagi ng sarili mong hindi kailanman nasira, kundi natabunan lang ng sakripisyo. At ngayon? Panahon na para bumangon ang bahaging iyon. Ang lakas ng hindi kailanman nasabi. May mga taong kailangang sumigaw para marinig. May mga nagpapatunay ng kanilang halaga sa ingay, sa papuri, sa mga titulo at palakpakan. Pero hindi ikaw, Virgo. Palagi kang kumikilos sa ibang paraan. Tahimik. May layunin. Ginagawa mo ang kailangang gawin kahit kapalit nito ay sarili mong pagod. Kahit walang bumati ng isalamat. Kahit hindi man lang napansin ng mga taong ginagawa mo ito para sa kanila. Iba ka magmahal sa paraang hindi nakikita ng lahat. Sa presensya. Sa pananagutan. Sa paulit-ulit na pagpili sa iba bago ang sarili. At habang tinuturing ng mundo na lakas ang pagiging matapang at maingay, ang sayo ay banayad pero mas malalim. Sa kulturang Pilipino, may tahimik tayong paggalang sa mga taong marunong magtiis ng hindi umiimik. Nakikita natin ito sa inang ibinibigay ang huling pagkain sa anak.
Sa kapatid na bahi na walang reklamo, nagpapadala ng pera habang nakangiti. Sa matandang may dalang karunungan, hindi sa mga salita, kundi sa kilos at halimbawa. Ito ang sakripisyong hindi ipinagmamalaki, pero bumubuo ng buhay. Virgo, ikaw ang ganitong uri ng kaluluwa. Ikaw ang nananatiling matatag habang nagkakagulo ang lahat. Ikaw ang umaako ng bigat na hindi mo naman talaga responsibilidad, hindi dahil kailangan kundi dahil kaya mo. At kahit lahat ng dinadala mo, bihira kang humingi ng kahit ano kapalit. Pero ngayon, hayaan mong sabihin ko ang matagal nang hindi mo naririnig. Nakikita ka. Hindi lang ng mga tao sa paligid mo, kundi ng mas mataas na puwersa. Ng enerhiyang nakakakita sa mga hindi pinapansin ng iba. Ng tahimik na karunungan ng uniberso na marunong magbalanse kahit hindi marunong ang tao. Dahil ito ang katotohanan. Ang bawat tahimik na sakripisyo ay nagpapadala ng enerhiya. Isang espiritual na alon na hindi nawawala kundi naiipon. At kapag dumating ang tamang oras, babalik ito sa'yo. Hindi bilang bayad. Hindi bilang karma. Kundi bilang alignment. Ang pagod na nararamdaman mo ngayon ay hindi dahil mahina ka. Ito ay dahil handa ng bitawan ng iyong kaluluwa ang bigat na matagal mong dala. Handa ka ng talikuran ang kwento na nagsasabing ang pagmamahal ay laging may sakit. Na ang paglingkod ay nangangahulugang manahimik. Na ang halaga mo ay nasa kung gaano karami ang kaya mong ibigay. Ang biyaya mo ay hindi dumarating dahil humiling ka nito. Dumarating ito dahil matagal mo na itong naipon sa libu-libong paraang hindi nakita ng iba. At ngayon, ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago. Hindi dahil sumigaw ka para dito, kundi dahil ginawa mo na ang lahat, tahimik pero totoo. Kapag tila tahimik ang uniberso, may sandali sa bawat paglalakbay ng isang Virgo kung kailan ang katahimikan ay nagiging napakalakas. Kapag nagsimula ka ng magtanong, paano kung wala palang saysay lahat ng ito? Paano kung lahat ng effort at sakripisyo ko ay hindi man lang napansin, kahit ng uniberso? Nakikita mong umaabante ang iba, maingay, magulo, walang pakialam, pero tila sila pa ang mas pinagpapala. Mas napapansin. Mas sinuswerte. Mas minamahal. At ikaw? Na may spreadsheet ng mga responsibilidad. Kalendaryo ng mga pangako. Tahimik na sinasalba ang kaguluhan ng lahat sa paligid mo. Ikaw ay naghihintay. At naghihintay. At patuloy na naghihintay. Hanggang sa dumating ang araw na kahit ikaw, na palaging matatag, ay parang gusto nang bumigay. Pero hayaan mong ipaalala ko ang isang bagay na sagrado. Hindi kailanman tahimik ang uniberso. Tahimik lang ito kapag may inihahanda para sa'yo. Virgo, ang landas mo ay hindi ginawa para sa madaliang tagumpay.
Hindi ka nilikha para sa mabilisang papuri o pansamantalang gantimpala. Ikaw ay inilaan para sa malalim na biyaya, ang uri ng tagumpay na tumatagal. Ang gantimpalang kailangan ng ugat, hindi ng madaliang diskarte. At nakakaramdam talaga ng pag-iisa sa landas na ito. Sa Pilipinas, tinuturo sa atin ang halaga ng pagtiis, ang pagtitiis at pagpapatuloy, kahit hindi agad nakikita ang bunga. Pero ang pagtitiis na walang pagkilala ay maaaring maramdaman na parang parusa. At yan ang bitbit mo, hindi lang ang gawain, kundi pati ang bigat ng tanong, may halaga ba talaga lahat ng ito? Ngunit ito ang hindi alam ng karamihan. Hindi palaging kilos ang anyo ng paglago. Minsan, anyo ito ng pananatili. Na parang walang gumagalaw. Na parang ang mga dasal mo ay tumatama lang sa kisam. Pero sa ilalim ng lahat ng iyon, sa puso mo, sa enerhiya mo, sa espiritu mo, may nag-ayos. Ang tahimik mong panahon ay hindi walang laman. Ito ay sagrado. Isang espiritual na silid paghintay. Paghahanda para sa gantimpalang hindi pwedeng madaliin dahil hindi rin ito pwedeng sayangin. Kung dumating ang biyaya noon pa, baka ibinigay mo lang ito sa iba, gaya ng palagi mong ginagawa. Baka sinabi mong, mas kailangan nila kaysa sa akin. Pero ngayon, ngayon, handa ka nang tanggapin ito nang walang paghingi ng tawad. Ang katahimikan ay hindi parusa. Ito ay katumpakan. Hindi ka binaliwala. Ikaw ay pinrotektahan sa mga bagay na hindi pa handa, sa mga taong hindi tugma sa landas mo, sa mga oras na maaaring iligaw ka mula sa tunay mong layunin. At ngayon, Virgo, ang katahimikan ay malapit ng mapalitan. Hindi ng ingay. Hindi ng kaguluhan. Kundi ng isang pagbabago, malinaw, nakahanay, at walang duda na para talaga sa'yo, na magpapalinaw sa lahat ng paghihintay mo. Ang pagbabagong hindi mo inasahan, pero matagal mo nang karapat-dapat. Minsan, dumarating ang mga biyaya ng walang babala. Hindi dahil nakalimutan ka nila, kundi dahil hinihintay lang nila ang tamang oras. Virgo, ang oras na yon ay malapit na. At hindi ito malabo o malayong pangako. Ito ay personal. Tumpak. At nagsimula na itong gumalaw. Ngunit hindi ito darating na may kumikislap na ilaw o malalakas na senyales. Darating ito na gaya mo, tahimik, nakatapak sa lupa, may layunin. Sa mga simpleng pag-uusap. Sa mga bagong oportunidad na parang biglang akma. Sa magaan na pakiramdam sa dibdib na para bang may naalis na bigat. Ang gantimpala ay hindi isang engrandeng palabas. Ito ay isang panunumbalik ng iyong enerhiya, ng iyong kalinawan, ng iyong kapayapaan, at ng iyong kasaganaan. Dahil ang uniberso ay hindi nakakalimot sa mga ibinigay mo. Naghihintay lang ito hanggang sa hindi mo na kailangang patunayan na karapat-dapat ka.
At ikaw, Virgo, hindi ka na humahabol. Hindi ka na nagmamakaawa. Natutuhan mo na ang aral. Ang halaga mo ay hindi nakabase sa kung ano ang kaya mong gawin para sa iba, kundi sa kung sino ka habang walang nakakakita. Kaya ngayon, swak na swak ang gantimpala. Dahil ngayon, hindi mo na ito basta ibibigay. Igagalang mo ito. Pangangalagaan mo ito. Maiintindihan mong ito ay hindi lang para sa'yo, kundi para sa kinabukasang binubuo mo, para sa pagpapagaling na maibibigay mo sa iba kapag puno ka na muli. Sa diwa nating mga Pilipino, alam natin na ang para sa'yo ay babalik at babalik sa'yo, kahit gaano pa ito katagal. Maaaring maantala. Maaaring lumihis. Pero kung ito'y nakalaan sa'yo sa espiritu, hindi ito mawawala. Ang paparating ay higit pa sa pera, tagumpay, o pagkilala. Ito ay mas malalim. Ito ang pagbabalik ng balanse. Ang pagtatapos ng tagtuyot sa damdamin. Ang pagkalagot ng mga bigat na hindi nakikita. Ang pagsisimula ng kagaanan, hindi dahil naging perpekto ang buhay, kundi dahil hindi mo na kailangang akuin ang lahat mag-isa. Babalikan mo ang kabanatang ito at maintindihan. Hindi pala ito katapusan. Ito pala ang pagbubukas. Ang espiritual na pagbitak na nagpahintulot sa liwanag na makapasok. Ang pagbabagong nagsabing, ginawa mo na ang sapat. Ngayon, hayaang lumapit ang para sa'yo. Kaya huwag mong madaliin. Huwag mong pilitin. Makibagay ka lang dito. Gumagalaw na ang enerhiya. Dumadaloy na ang agos patungo sa'yo. At ang kailangan mo na lang gawin ay huwag itong pigilan. Paano tanggapin ang matagal mo nang para sa'yo? Minsan, ang pinakamahirap para sa isang Virgo ay hindi ang pagbibigay, kundi ang pagtanggap. Sanay kang laging nariyan para sa iba. Kaya kapag ang buhay naman ang gustong maging nariyan para sa'yo, nag-aalangan ka. Sobra kang nag-iisip. Tinatantiya mo kung karapat-dapat ka ba talaga. Nakakaramdam ka ng guilt kapag nagpapahinga, kapag tumatanggi, kapag tinatanggap lang ang biyaya ng walang kapalit. Pero ang enerhiyang papalapit sa iyo ngayon ay hindi humihingi ng patunay. Ang hinihingi nito ay pahintulot. Hindi mula sa universo, kundi mula sa iyo. Dahil walang biyayang mananatili kung hindi ito bukas na tinatanggap. At walang gantimpalang mag-ugat sa pusong naniniwalang hindi ito karapat-dapat sa kagaanan. Virgo, papasok ka na sa kabanata ng buhay mo kung saan ang tanging tungkulin mo ay tumanggap. Nang may biyaya. Nang may bukas na loob. Nang walang guilt. At ganito mo ito sisimulan. Unang hakbang, bitawan ang martyr complex. Hindi mo kailangang patuloy na masaktan para lang patunayan na malakas ka. Hindi mo kailangang sirain ang sarili mo para buuin ang iba. Ngayon, ikaw naman ang may karapatang alagaan. Hayaan mong may magbigay sa'yo ng walang paghingi ng tawad.
Ikalawang hakbang, linisin ang iyong enerhiya ng may layunin. Gawin ang isang tahimik na ritual. Sindihan ang puting kandila. Lagyan ng asin ang isang mangkok ng tubig. Bigkasin ng malakas ang affirmation na ito. Pinalalaya ko ang hindi para sa akin. Tinatanggap ko ang aking kinita. Handa na akong tumanggap. Simple. Sagrado. Makapangyarihan. Sa tradisyong Pilipino, ginagamit ang tubig at asin hindi lang para sa katawan, kundi pati sa kaluluwa. Gamitin mo ito. Hayaan mong suportahan ka. Ikatlong hakbang, isulat ang handa mo ng tanggapin. Hindi ang basta mo lang inaasam, kundi ang tunay mong handa ng tanggapin. Isulat ito na para bang paparating na ito. Hindi dahil sa mahika, kundi para maihanda ang iyong puso't isipan sa pagtanggap kapag dumating na ito. Ikaapat na hakbang, huwag humingi ng tawad sa iyong kaligayahan. Kapag dumating ang gantimpala, huwag kang magtago. Huwag mong itago ang liwanag mo para hindi ma-insecure ang iba. Matagal mo nang pinahina ang sarili mong kinang. Ngayon, panahon na para sumilay, hindi para magyabang, kundi para ipakita na ang kabutihan ay dumarating sa mga namumuno gamit ang puso. Virgo, ang iyong kagalingan ay hindi sa paggawa ng mas marami. Ito ay nasa mas kakaunting gawin, pero mas may presensya. Mas may lambing. Mas may pananampalatayang karapat-dapat kang tumanggap, nang hindi kailangang patunayan mulit-muli. Ito na ang pagbabago. At ito ang iyong sagradong tungkulin ngayon. Huwag mong hanapin ang bagay na papunta na talaga sa'yo. Ihanda ang iyong espiritu. Alisin ang mga balakid. At hayaang ang talagang sayo ay makabalik sa'yo. Ang iyong panahon ng tahimik na tagumpay. Hindi ka humingi ng pagkilala. Hindi ka naghintay ng palakpakan. Hindi mo kailangang mapansin pero karapat-dapat kang mapansin. At ngayon, Virgo, tumutugon na ang universo. Hindi sa pamamagitan ng ingay. Hindi sa kaguluhan. Kundi sa isang bagay na mas naintindihan mo kaysa sa karamihan, kaayusan. Isang banal na pagkakaalin. Isang mahinahong pag-usbong. Isang tahimik na pagbabago na nagpapatunay hindi ka kailanman nakalimutan. Dahil ito ang katotohanan. Ang mga isinakripisyo mong tahimik. Ang mga ibinigay mong walang kapalit. Ang mga tiniis mong hindi bumigay. Ay hindi lang humubog sa landas mo. Ito rin ang dahilan kung bakit may kapayapaan ka ngayon na hindi kayang galawin ng kahit anong bagyo. Ito ang panahon mo ng tahimik na tagumpay. Ang uri ng tagumpay na hindi kailangang i-post. Ang tagumpay na makikita sa mahimbing na tulog, kalmadong umaga, at pusong pun. Ang tagumpay na hindi kailangang ipaliwanag sa kahit kanino. Wala ka nang kailangang patunayan.
Wala ka nang kailangang habulin. Tanging pagtanggap na lang ang natitira. Hayaan mong ang iba ang maghabulan. Hayaan mong sila ang magkumpara. Ikaw, ikaw ay umaangat ng hindi kailangang tumakbo. Dahil Virgo, ang landas mo ay hindi tungkol sa madaliang ruta. Ito ay tungkol sa pagkakaalin. At ngayon, ang lahat ng naudlot ay dumarating na. Hindi dahil nakiusap ka, kundi dahil tumugma na ang enerhiya mo sa kung ano talaga ang nakalaan para sa'yo. May kakaibang elegansya sa sandaling ito. Isang banal na katahimikan. Parang huminto ang mundo, hindi para sa drama, kundi para sa paggalang. Upang bigyang daan ang tahimik na pagbabalik ng lahat ng minsan mong isinuko. Kaya hayaan mo itong mangyari. Hayaan mong manalo ka ng tahimik. Hayaan mong gumaling ka ng banayad. Hayaan mong maging ikaw, hindi sa ilalim ng presyon, kundi sa pamamagitan ng pahintulot. Hindi mo kailangan ng spotlight. Hindi mo kailangan ng malalakas na papuri. Dahil ang totoo, Virgo, alam na ng kaluluwa mo. Ang tagumpay na ito ay hindi maingay. Ito ay sagrado. Ito ay iyo. At ito pa lang ang simula. Panawagan para sa aksyon. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa isang bahagi ng puso mo, kung pakiramdam mo ay para talaga ito sa'yo, sa bahaging matagal nang hindi nakikita ng iba, huwag mo itong sarilinin. May isa pang tao dyan, marahil isa ring Virgo, marahil hindi, na tahimik ding pasan ang parehong bigat na minsan mong dinala. Ibahagi mo ito sa kanila. Ipaalam mong hindi sila nag-iisa. Iparamdam mo rin sa kanila ang naramdaman mo, na nakita, na naintindihan, at na may lakas kahit sa katahimikan. At kung handa ka nang angkinin ang matagal mo ng karapat-dapat, isulat ito sa comments. Handa na akong tumanggap ng may kapayapaan. Dahil kapag binigkas mo ito, sumasabay ka sa daloy. At kapag sumabay ka sa daloy, nakikinig ang uniberso. Salamat sa pagdaan. Salamat sa patuloy na pagtitiis. At higit sa lahat, salamat sa pagiging ikaw. Ang tahimik mong gantimpala ay papalapit na.